Ano po yung reaction ninyo doon sa mga lumalabas ngayon na merong mga pinangalanan na, na high-profile individuals at meron na pong mga whistleblowers na ito rin yung mga witness nyo dito dati? Yung mga sinabi niya po ba ngayon sa media, ito po ba lumabas na rin doon sa mga investigation nyo sa kanya, yung mga privileged information po? Ano yun? Yung pong mga pinangalanan, na? particularly po si ano si Dondon, si Alias Dondon, si Patidongan. Meron mm. po siyang mga pinangalanan na high profile na mga tao. Ito po ba ay na-express na niya rin sa inyo dati? Matigas yan noon sa kwan sa sa sinitiring noon. Ayaw talaga yan, bum, ayaw yan bumigay kahit na uh, 'di ba pinailan natin ng kaso, 'di ba? One of the yung hindi na pinaylan ng kaso kung hindi dahil sa Senate investigation na ginawa natin di ba anim sila pinaylan ng kaso ng serious illegal detention at saka kidnapping da dahil nga hindi tayo makapagfile ng murder with the absence of the body of the crime yung mga katawan hindi na recover so pinaylan natin sila uh, talaga ng pinalopla sa EDG na mapailan sila ng kaso at napailan nga ah uh, pero 'yun nga, yung follow-up sa committee report natin, we directed the CIDG and the NBI to continuously investigate the case para talaga matukoy kung sino yung mga malaking tao na nasa likod dahil uh, the disappearance of 34. 34 man yun, di ba, ang ating na uh, record sa committee. Uh, there were 8 cases that we investigated eight cases involving 34 uh, missing uh, sabugeros, So, hindi masiguro mag-disappear yung gano'ng katlaking tatlong 34 na mga tao kung walang nasa likuran dyan na very influential. Diba? At nagbibigay ng kumpas. Sa atin lang, at that time, we don't have the evidence to connect to the uh, management ng uh, kwan ng yung pit master dahil nga wala wala, wala talagang ebidensya na magkukunek hanggang doon lang tayo sa disappearance na may kumuha na tao pero sen dahil may bago ng mga lumabas na mga ebidensya at mga testigo uh, bubuksan niyo po ba ulit yung uh, Senate inquiry kaugnay dito Mag-close na ba tayo? -close, uh? we, we have report. already closed our uh, committee investigation and we have already submitted our committee report and it was adopted by the Senate. So, yung aming committee report was adopted by the Senate. So, uh, unless siguro, kung merong magpahalang resolution from one of our colleagues, then I will be forced to reopen the investigation. Sir, sorry, hmm. As former PNP chief, ano masasabi niyo? Marami daw mga police officer ang involved parang dinayaran para gawin yung pagkidnap at pagpatay sa mga mga It's possible. Kasi nga, yung, ang, yung isang kaso doon na si La, Laso, sino jo Yung sa, yung uh, pinick up sa bahay nila, ipinasok, e i doon sa hearing mismo. Positively identified yung mga police na inibitahan natin ng mga intelligence operatives ng uh, Batangas PPO na sila yung pum Uh, nagpick nag-pick up kay Lasco. Ah, Lasco. Lasco sa... Saan yun? Sa San Pablo, Laguna. Mm -hmm. San Pablo City. So, okay. identify siya. ko kung nakas nakasuhan sila, di ba? Tapos ano na? Wala pang, Wala pang update. Basta nakasuhan yun. Yung mga polis na yun. Kinasuhan yun. Dahil nga, positively identified nung mother, yung wife, at nung sister ni Lasco na sila yung pumasok dun sa bahay magpagamit itong mga polis in exchange of money? Okay, I'm, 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 I'm very known pa yun, sinasabi ko. Uh, mm -hmm. Napaka napakasama. Mm -hmm. Napakasama noon na magpagamit tayo sa sindikato. If you call it sindikato, police ka, you are there to uphold the law. You are there to enforce the law. Ngayon, binaulit mo yung batas para sumunod kung sino man nag-utos sa iyo na I'm sure in consideration of money. Eh, ano pang motivation mo doon? Nagagawin 'yon kung hindi ka sinusuhulan. That's beyond. That's beyond your job description as a police operative na magkidnap ng tao at pumatay ng tao at itapon kung saan-saan. Pero -saan. sa tingin niyo, yes, sir, ano to? yeah, credible yung whistleblower? Kasi ang dami niyang pangalang minensyon. Mga may celebrity. As far as credibility is concerned, uh, sa akin, mas credible sana siya kung nagsalita siya noon pa nung dito sa Senate investigation. But still, credible pa rin siya dahil uh, kahit kahit nalit na siya nag, nag bumaligtad, uh, you knowing his closeness to the to the uh, personalities, involved, then uh, mayroon talaga siyang, mayroon siyang uh, sinasabi. Sir. Ah. Sir, sorry. Ah, uh, sir, punta ako sa online gambling. May we know hmm. your stand lang since uh, ilang ilang kala na po yung final na mga kapwa niyo, Senador, either seeking to uh, strictly regular, regulate or total ban. Kayo po, sir, on online gambling po. Ako dapat ban yan eh. Iban eh, yan kasi maraming nasisirang buhay dyan. Uh, aside pa doon yung mga missing sa Bungiros, no? Na dahil nga yun, sa, online pa rin yun, nangyari, di ba? Aside doon na may namamatay, marami akong nabalitaan talaga na may mga security guard na tumalun na lang sa tulay, nagpakamatay dahil uh, wala ng pera. May bata na nagpatiwakal dahil uh, na nahook sa online gambling. So alam natin yung kung kung magkakapera man ang gobyerno ang revenues from online gambling is not uh, enough to compensate the the moral decay the social cost of uh, that it uh, brings yung online gambling so not enough yung stricter regulation sir uh -huh? not enough yung stricter regulation not enough not enough kasi alam mo Pilipinos are very Uh, uh, yung ingenuity ng Pilipinos to go around the bus ay napakagaling. Kaya maisahan pa rin tayo yung regulation dyan. Hira pa rin. Lalong-lalo na sa online. Hanggang ngayon, wala pa tayong uh, magandang solusyon para dyan. So, balik ko lang po dun sa um, sa isa uh, investigation. Sabi nyo nga po, open kayo pagka meron pong resolution. Pero may pangangailangan po ba na i-reopen ninyong investigation? O sa ngayon, ipaubaya na muna sa PNP, DOJ? Yeah, I, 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 go by my recommendations in our committee report, which was uh, adapted by the Senate, na pagpatuloy ng PNP yung kanilang investigation. Uh, ginagawa na naman. Na, na, they're, they're, on the, the right track naman. Eh, kung totoong hawak nila si Don Patidungan, uh, well and good. Uh, kung hawak na nila para tuloy-tuloy uh, yung investigation nila. Kasi mamaya na naman, no, magpatawag tayo ng hearing. Sabihin naman ng PNP, makiusap na naman ng PNP na, Sir, pwede huwag muna, Sir, dahil uh, may ongoing pa kaming pinapaloob sir uh, baka masunog yung operation namin sir meron pa kami mga taong uh, target ngayon sir na pwedeng mga persons of interest sir na gusto naming maimbestigahan baka masunog yung aming efforts so yeah. let's give them the the whole playing field to operate para ma mas solve nila itong kaso na ito uh, pero kung merong merong mag uh, merong mag uh, file resolution na senador then it's my uh, duty to conduct the investigation, to reopen the case. Sir, dun po sa inyong investigasyon, although nag-cover kami, pero sa inyong pumanggaling, <clears throat> sir, Um, naiugnay po ba si Atong Ang dun sa itinakbo ng inyong investigasyon? At anong recommendation ninyo as regards Mr. Atong Ang? Solidly, uh, iba kasi yung ebidensya that will stand in court, di ba? Pero yung, di ba may isang nagsabi doon na Nandun kami sa... Nag-monitor mo kayo sa hearing, di ba? Meron nag-isang sab, nagsabi na si Dondon Patidungan ba yun? May kausap sa cellphone na... Uh, uh, boss, uh, boss uh, sabi niya, yung boss na nil-refer daw nung kausap doon sa cellphone ay si Atong Ang. Iyon eh, ang narinig natin doon sa hearing, di ba? Uh, positive daw talaga siya na si Atong yung kausap nung nasa cellphone. Pero hindi man natin... Uh, kaya nga gusto ko sa PNP Uh, pala limang pala investigation nila. Pag-i-establish siya na staff ah? or... Pag-i-establish ah? senate meeting, sir, yung connection ni Adam. Pag-i-establish? Administratively established. Dahil nga, sila ang manager, siya ang presidente ng kumpanya kung saan last touch eh, doon na nawala. Uh, but criminal eh, kaya nga, hindi tayo kapag uh, Pati ang PNP at NBI mismo, hindi nakapag-file ng kaso directly linking uh, atong ang because wala ang direct na uh, evidence. Pero ngayon, na meron ng itong uh, testimonial uh, evidence na pinuprovide ni ni doon doon pati doon, din na. Po nilang mapile yun. Okay. 嗯，这个我我理解么？